Ang init. Psst, Mars! Mars ganda! Pautang! De, joke lang. Pabili ng itlog na pula.
Oy, Mars! Ikaw pala yan! Long time no see! Alam mo, pag sinabing itlog na pula, pag-usapang itlog na pula, dito sa Pateros, winner! <laughs>
Ay, bongga, Mars! Teka, teka, magkano ba yan?
Hoy, Mars, 18 yan pag pumunta ka sa bayan ha. Pero dahil kumare kita, 15 na lang. Friends! <laughs> Wait lang ha. Oh.
Uy, Mars, mamasa-masa ah. Alam mo, Mars, kapag nakakakita ko nito, naaalala ko yung itlog ng mister ko.
Hoy, bakit? Ganyan ka pula?
Hindi!
Eh ano?
Ganito kaalat! Mars, Mars! Pabili na rin pala ako ng patatas. Hindi ko pa makalimutan.
Hoy, Mars, huwag kang mabibigla ha. Ang taas-taas ng presyo ng patatas ngayon. Diyos ko! Para kang bumili ng isang kilong baboy. Nakakainis, iniiwanan tuloy ako ng mga suki ko. Nako, 240 ang isang kilo.
Mahal nga. Pero, di mo ako bibili ng isang kilo, no? Dalawang piraso lang, Mars. Tasahog ko lang sa corned beef.
Ah, dalawa lang ba kailangan mo? Wait. O, ayan, Mars. 45 ko na lang ibibigay sa'yo yan, ha? Hindi ko na tinubuan na mataas yan. Para saan pat magkaibigan tayong dalawa, di ba? Friend!
Friends! Mukhang kabubungkalan sa lupa nito, ah.
Hoy, loka-loka. Siyempre, fresh yan, no? Hindi ako nagtitinda ng bulok dito sa tindahan ko. Pero alam mo, Mars, sa tuwing nakakita ako ng patatas, naalala ko yung itlog ng boilet ko.
Oh, bakit? Ganito kalaki?
<laughs> Hindi!
Ano?
Ganyan kadumi! <laughs>